Pag-usapan nga ho natin itong panibagong uh, World Health Organization Declaration of Public Health Emergency ukol po, ukol po sa monkeypox. Nasa ating pong linya ang Chairman Adult Infectious Disease and Tropical Medicine Section ng San Lazaro Hospital, Doctor Rontgene Solante. Doctor Solante, kumusta ka na? Magandang umaga po sa inyo, Doc uh, Jean. Doc Rontgene.
Hi, hi Orly. Good morning. Good morning. Yes.
An ano ho ba, unahin ko lang muna, yung mga unang naitala ho dito sa atin uh, last year na um, six cases, uh, ano ho ba ang, uh, lum- lumaki, lumawak pa ho ba yun? Dadagdagan pa ho ba yun? At kumusta ho yung mga naging pasyente ho natin dito sa Pilipinas?
Well, uh, Orly, no, unang-una, uh, hindi nagiging ano, intensive yung surveillance natin during the time dahil na sa nakafocus tayo sa ibang bagay, no?
Aha.
So, hindi natin alam kung ilan ang after that six cases or nine cases ba yun, hindi na natin alam kung ilan pa yung nagka-infection ng monkeypox, no?
Mm-mm.
So, most of those naman uh, survived. Wala naman sigurong namatay doon. But I think uh, dahil dito sa response yung uh, pandemic uh, declara- declaration, no, public health emergency, napaka-importante itutuloy pa rin natin yung uh, surveillance and uh, uh, increase awareness ng monkeypox.
Okay. Ano ho bang karagdagang impormasyon? Ano pa ho ba yung mga baka pwede tayong uh, uh, gumawa ng kaukulang hakbang? Batay na rin dito sa abisong ito ng World Health Organization. Paano ho ba nila naipaliwanag, lalo-lalo na dito sa atin sa Pilipinas, ito pong kanilang declaration na ito ng Public Health Emergency sa monkeypox o Mpox?
Okay, the, the reason why W H O uh, declared a public health emergency because yung pag pagtaas, uh, no, paglubo ng mga kaso doon sa African continent, no.
Mm-hmm.
Ang ang, ang importante kasi niyan, when you declare a public health emergency, ibig sabihin all countries, all nations globally should also prepare na hindi makapasok. Kung makapasok man, may mga hakbang tayo na hindi tataas ang mga kaso, no? Kagaya ng surveillance, i-increase natin yung awareness. Ano ba itong monkeypox? Ano bang mga common na mga sintomas? Sino ba yung highly affected, high risk na individual? Kung meron kang mga ganitong sintomas, saan ka ba pupunta? Anong gagawin para ma-diagnose? Or kinakailangan bang gamutin? Or may mga preventive measures kagaya ng bakuna, no? So all of these are part of the uh, uh, holistic approach pag meron tayong response na kagaya nitong uh, nangyari ngayon, no?
Aha.
So ganyan ang magiging hakbang din ng ng uh, Pilipinas, no, Department of Health, on how to mitigate and how to control na hindi tataas ang mga kaso kung meron man tayong mga ganitong kaso.
Alright. Um, ang binabanggit kasi dito, Congo. Hindi naman nila nabanggit na bukod dito sa bansang ito ay kumalat na rin na may mga panibagong kaso na pagtaas dahil sa Mpox yan sa mga lugar na yan.
Bukod sa Congo?
Well, uh, Orly, no, bigyan lang kita ng konteksto. In twenty twenty-two, nang uh, tumaas din ang kaso nito doon sa Congo, uh, may mga bansa na nag-report ng monkeypox kasama ng Pilipinas doon na walang history of travel to Congo.
Aha.
No? So, ibig sabihin, hindi kailangan manggaling ka sa Congo na pumunta doon, makahawa ka.
Okay. Pumagpunta doon. Mm.
No? Because uh, there, there may be some people na nag-travel doon, pero nagpunta ng ibang bansa, merong nahawaan doon sa isang bansa na hindi naman klaro kung nanggaling sa Congo. So ganun ang, ang, ang route ng transmission. Even in fact, yung mga local uh, cases natin before, walang mga ganong history of travel, but they have a history of multiple sexual partners.
Alright. So in, uh, ibig sabihin, itong posibleng anim na kasong naitala na, last year dito sa Pilipinas ay posibleng walang walang history ng travel at dito na-develop yung Mpox nila. Ganun po ba yan?
Y- yes, ang nangyari siguro lang dito, mer- wala silang history of travel, pero meron silang mga close contacts na nagta-travel. So those close contacts might have been infected, but that didn't know na infected sila, and then they have another contact. Ito na yung mga na-diagnose na walang history of travel.
Uh, Doc Rontgene, paano ba kumalat ito bukod sa binabanggit ninyo na um, dahil siguro sa pakikipagtalik natatransmit, ano, ano ho ba yung lumalabas sa uh, pag-aaral po? Paano ho ito nag, na, nakakahawa? Paano humahawa sa ibang tao?
Well, the, the most common mode of transmission is really close contact, no? Doon sa mga pasyente, yung mga tao na merong mga skin lesions, and then uh, hahawakan mo sila, meron kang mga break of the skin, doon, doon papasok ang, ang mikrobyo, no?
Close contact. Alright.
Uh, pangalawa, yung tinatawag natin na respiratory droplet, pag na umubo, umatsing, with, you are within three feet, then you can also get that if you're not wearing a face mask, no? Pangalawa yan. And then yung sinasabi nga natin, uh, there are those na who, who manifest this because of uh, close and very close and frequent contact with uh, uh, other individuals na kasama nila sa sa buhay, no? So, I mean, this is more or less uh, uh, an infection unlike COVID na talagang mabilis ang hawaan because of uh, uh, airborne transmission. This one, you need the person that you have been frequently in contact with at uh, may mga lesion na makikita ka.
Mm-hmm. May mga pinapakita kami sa radyo na T V pa na mukhang uh, yun, yun yata pagkuha ng test. May bakuna na ba nito na would you know, Doc Jean?
Y- yes, may mga bakuna nang available nito, although hindi pa yan available sa atin. No, meron na ring antiviral uh, against this uh, monkeypox, may gamot na rin. So these are things na I think the Department of Health is already working on na maka, makakuha din tayo just in case kung meron man tayong mga kaso, then more on the preventive aspect siguro, yung mga bakuna na ibibigay dun sa mga high-risk uh, population.
Alright. Um, ano yung naging gamutan dito sa uh, mga unang naitalang kaso ng Mpox sa ating bansa, uh, Doc Jean?
Well, so far, wala naman tayong available na antiviral agent dito, no? Dito sa Pilipinas ngayon. So more or less, it's a supportive treatment. Uh, ginagamot sila sa mga hospital, binibigyan ng mga antibiotic because some of them have uh, superimposed.
Mm. Antibiotic pa rin. Mm.
Okay, may, kasi yung mga in- wound nila, uh, may mga bac- superimposed bacterial infection. And mainly supportive. No? Most of those uh, recovered without any complications. But uh, I think uh, that's something that we also need <clears throat> to monitor uh, Orly, because there are those strains na, na nakita doon sa Congo na more virulent and highly transmissible.
Okay. Linawin ko lang, wala pa talagang gamot sa Mpox, pero yung mga available na ginagamit natin sa mga ant- antibiotic, antiviral, tama po ba yun, Doc?
Y- yes, meron tayong gamot na, na antiviral.
Y- yun, yun ang ginagamit uh, natin sa ngayon.
Yes, yun yung mga mga kinakailangan natin. Kasi meron na talaga antiviral agents na available, kaya lang hindi pa available dito sa atin.
Mm-hmm. Okay. Um, ma- ano ba? Um, seryoso ba itong uh, Mpox pa? Siguro, i- i- kaya ko tinatanong yan kasi sabi nila, uh, baka isipin nila sa ating mga kababayan, eh, wala naman itatalang kaso. So pag meron ka dyan siguro, gamutan lang at uh, kayang-kaya. Pero uh, saan humahantong na talagang uh, delikado at uh, ma- maging uh, rason o dahilan para masawi isang pasyente kung ganito hong may mga may mga uh, pag-aaral na at may kaso na hong naitala dito sa ating bansa last year, Doc Jean?
Well, ang ang una talaga dyan, kung meron na tayong mga ganitong kaso, they have kaso, they have to be monitored, no? Because hindi naman at natin alam kung sino yung pupunta na mag-severe and then those who will uh, fully recover, no? May mga komplikasyon din yan, uh, Orly, kagaya ng uh, pneumonia.
Mm-hmm.
It can also lead to uh, respiratory tract uh, infection. Some of these patients can also have brain inflammation, no? Uh, encephalitis.
Mm-hmm.
And some of these patients, because of the extensive uh, wound uh, na nakikita yung sa mga rashes, can also have a superimposed bacterial infection doon sa wound that can also uh, uh, increase the risk of uh, higher uh, severity ng mga mga wound lesion.
Wala pa naman tayong pangangailangan na magpaalala o magpairal ng uh, kaukulang uh, pag-iingat sa ating mga kababayan tulad po nung pagsusuot palagi ng face mask, pag-iingat at paglayo. Uh, May mga pangangailangan bang higpitan ng ating uh, health protocol muli uh, dahil dito sa uh, Global Public Health Emergency ng World Health Organization sa Mpox, uh, Doc?
Well, kas- kasama na rin yan, no? Infection control. Pag may mga pasyente na na-admit na with highly suspect or suspect na, na Mpox or probable case, isa yan, infection control. But on a public health uh, aspect siguro, we just need to increase the awareness na merong ganitong klaseng sakit. Kung meron mang mga ganitong klaseng mga sintomas, then we have to advise them to, to go to the nearest uh, center, medical center, healthcare facility, para lang ma-diagnose natin. Kasi kung hindi naman natin ma-diagnose yan, pabayaan nyo lang yan, Hindi wala tayong data, hindi natin alam kung ano ang totoong uh, kaso natin dito sa Pilipinas ng Mpox.
Mm, parang sabi niyo nga eh, parang mistulang tigdas na mas matindi. So may mga lagnat pa rin ito, no? Uh, na mararanasan ng isang pasyente at maaring uh, respiratory uh, uh, diseases uh, o sickness o ailments, uh, Doc Jean.
Yes, ang ang unang mga sintomas nito, Orly, is talagang non-specific, no? Lagnat, masakit ang katawan, masakit ang ulo, before the appearance of the very characteristic rashes na talagang buong katawan ang involved, especially the the face and itong sa sa whole body.
Mm-hmm. Okay, um, Doc Jean, tatanong lang ako. Ah. Uh, interesado akong malaman ano naman ang pag-uusapan, ano nang update sa kaso ng leptospirosis sa atin. Although alam natin, meron tayong binabantayan, meron pang dengue, pero ngayon kasi nakatuon sa leptospirosis eh. May mataas pa rin ba ang insidenteng ito, uh, pangamba, uh, Doc Jean, sa uh, panahong ito?
Well, ang ang tinitingnan namin ngayon for the past two to three days, uh, significantly mababa na yung mga kaso, no, na pumupunta dito sa hospital namin. And I think expected yan kasi kung titingnan mo yung incubation period niya, I think we already reached the peak of that, no, which is last week and early part of uh, late, la, later part of last week.
Mm-hmm. Mm-hmm. Alright.
No? So ngayon, kumukonti na, uh, hindi na ganun kataas ang mga kaso.
Mm-hmm.
Pero ganun pa rin, Orly, no? Uh, pag, uh, we need to monitor kasi itong mga pag-ulan-ulan ngayon, uh, creating floods and uh, risk of exposure sa mga pasyente, talagang we need to inform the public, no? As much as possible, na maiwasan nila na magbabad ng mga baha para hindi lang ma-expose.
Alright.
Mas maigi yon para hindi tayo magka-leptospirosis.
Okay. Doc Jean, maraming salamat. Magandang umaga po muli sa inyo. Ingat kayo palagi. Salamat po.
Thank you, Orly. Good morning.
Ang natin nakausap, Chairman, Adult, Adult Infectious Disease and Tropical Medicine Section ng San Lazaro Hospital, Doctor Rontgene Solante, mga kapuso.